Umaga nitong September ten nang arestuhin ang lalaking ito sa Batangas City. Sospek ang lalaki sa pagbabantang pasasabugin ang headquarters ng P N P Anti-Cybercrime Group.
Papaliwanag ko kung ba't ako nagpo-post.
Ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng isang warrant of arrest sa kasong grave threat, Article two eighty-two in relation to R A ten one seventy-five.
Hmm. Dahil sa pagpo-post ko. Hmm. Naamin ko po yan, inaamin ko.
Ayon sa A C G, March four ngayong taon nang unang makatanggap ng pagbabanta ang kanilang opisina sa pamamagitan ng kanilang Facebook page. Batay sa investigasyon, tatlong dummy accounts ang ginamit ng suspect sa pagpapadala ng mensahe. Pero dahil sa pinagsanib na puwersa ng Cyber Patrolling and Intelligence Unit at Cyber Response Unit ng A C G, natukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at nakuha ang mahalagang impormasyon tungkol sa kanya. Noong March seven, naghain ng reklamong three counts ng grave threat ang A C G laban sa suspect at nitong September nine, naglabas ng warrant of arrest ang korte na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto.
Ito nangyari noong March uh, twenty twenty-five at kaagad tayong uh, nagsagawa ng investigasyon. Uh, we were able to identify the uh, suspect uh, to include the location. No? So we were able to file a case for uh, three counts of grave threats, and uh, just recently uh, we received the warrant of arrest against the suspect. So we immediately implemented the uh, warrant of arrest, uh, resulting to the arrest of the suspect.
Pagtitiyak niyang siniseryoso nila ang bawat banta na maaaring makapinsala sa publiko.
Alam naman natin na noon pa man, marami ng mga banta sa iba't ibang opisina ng gobyerno, no? Nag-i-email at uh, nagsasabi na mayroong bomba at sasabog. So tayo talaga ay patuloy na nagmo-monitor sa mga ganitong uh, uh, gawain ng ating mga ibang kababayan. So dito, nagpapatunay na yung mga kababayan natin na magsasagawa ng mga ganitong uh, activity ay talagang uh, tsatsagain namin para lang ma-identify at mahuli itong mga suspect.
Aminado naman ang sospek na sinadya lamang niyang kunin ang atensyon ng P N P A C G sa pamamagitan ng pananakot. Pero nagkamali siya ng hinamon. Nakakulong na sa custodial facility ng P N P A C G ang sospek habang hinihintay ang commitment order mula sa korte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.